Sa isang bansang napaliligiran ng karagatan, kung saan luntian ang mga bundok na tinatahi ng rumaragasang ilog, mahirap isiping may mga lugar sa Pilipinas na uhaw sa tubig. May mga lugar sa Luzon, Visayas at Mindanao na kailangan mo pang maghukay, mag-igib, mandiri, at magtiis, kapalit ng biyaya ng tubig. Sa isa sa pinakamalayong barangay sa Zamboanga sa Mindanao, araw-gabi maririnig ang hampas ng maso at piko. Simula nang pumasok ang tag-init, nagsimula na ring maghukay ang mga taga rito.
Sininsil yan.
Nakura. Okay kayo.
Uy, ang lalim!
Lalim na ito, ma'am.
May tubig na?
Oh, may tubig na pero konti pa, ma'am.
Tubig na, ma'am, pero kunti pa, kailangan dagdagan pa ang lalim na yan, ma'am. Kasi malayo kami sa tubig. Kung may minsan pumunta doon sa ano, yung mga may pera, may sasakyan, pumunta doon sa Buena Vista, bumili ng ano, ng mineral water.
Ng tubig.
Na yung kaming mga mahirap, ganito na lang ang trabaho namin.
Kayo?
Kung walang ulan, humanap ng tubig, maghukay.
Hindi na bago para sa pamilya ni Mang Iba ang maghukay para sa tubig. Kung dati ang tatay niya ang naghuhukay, ngayong lolo na siya, ang anak naman niyang si Abdurrahim ang humalili sa kanya.
Hindi po ba kayo nagsasawa na buong buhay ninyo, hukay lang ng hukay, naghahanap ng tubig?
Na, pero kung walang makatulong sa amin, ganito rin, ma'am. Kahit apo na apo. Kung walang makatulong magbigay ng tubig, paano may tubig?
Maya-maya, humalili si Mang Iba sa kanyang anak sa paghuhukay. Halos 15 feet na ang kanilang nahuhukay pero wala pa ring umaagos na biyaya.
Ito yung mga bato na nakukuha doon sa ilalim. Talagang solid na solid yung bato eh. Unlike dun sa mga ibang balon na mas madaling hukayan kasi lupa yung hinuhukay. Ito talagang matigas na klase ng bato. Kaya naman 16 days na nila itong hinuhukay. Pero hanggang ngayon, kakaunti pa lang yung tubig na lumalabas at kailangan pa nilang maghukay ng malalim-lalim pa.
Sige tayo dapat nagtuy.
Bayanihan ang estilo ng mga taga-barangay Muti. Napagod na raw kasi sila sa kakaasa sa iba, kaya nagsarili na silang kusa.
Kailangan man ang tubig. Kapag may hinintay, mas mabuti, ma'am. Hintayin namin kasi wala naman kami maggawa kung ano, kung sa sarili lang.
Ano po ito, sir?
Yan ang
Minsan na raw nagbigay ng pondo ang gobyerno, nagpatayo ng water pump at reservoir, pero natuyuan din kalaunan.
yung yan lang.
Ayan, ganyan.
Ganyan.
Pero mawawala rin yan, maya-maya.
Oh, kapag ano yan, mawala na po.
Maiinom naman ito. Ay, wala na.
Opo, opo. Na. Ano natin ulit.
Ah, wala na.
Wala na.
Oh, ay, ano lang.
Oo.
Wala na ulit.
May inom po.
So, simula nung nag-El Nino,
Yan ang hindi na po lumalabas.
hindi na lumalabas ang tubig.
Galing dito po.
Ito yung isa nilang hinukay. Oh, ito may tubig to.
Oh, may tubig po. Yung pang ano.
Sa di kalayuan may isa pang balon, pero nang lapitan ko ito.
Oh.
Ah. Ay, may amoy.
May amoy po. Kaya hindi po yan pwede inumin.
Parang hindi pwedeng inumin ito.
Opo. Panglaba lang po yan.
May amoy. Oo.
Taon-taon tuwing tag-init, ganito ang sitwasyon sa Barangay Muti sa Mindanao. At habang wala pang solusyon ng gobyerno sa problema, habang wala pang biyaya ang tigang na lupa, patuloy silang maghuhukay at magdadasal na sana bukas lumuha na ang kalangitan.
Sige, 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 bira, bira. Sige, sige. Arya, arya. Okay.
Nasa pusod ng kabundukan ang pinakadulong barangay ng Jimalalud, Negros Oriental. Kaya mahirap isiping magkakaroon ng problema sa tubig sa lugar na ito. Kung sa Barangay Muti sa Mindanao, isang balon lang ang pangarap ng mga naghuhukay, sa Sitio Lunasan sa Visayas, hindi lang isa kundi 5 balon ang biyaya ng lupa. Mapalad sa unang tingin, pero nang amin ng suriin,
Parang madumi po.
Madumi, ma'am.
Ano ba yung <clears throat> nakalutang dyan sa taas?
Galing din sa ilalim, ma'am.
Lumot. Lumot.
Ah, hindi, lumot.
Lumot.
Anong tawag sa Tagalog, ma'am? Yun.
Yung dilaw.
Dilaw.
Yung dilaw.
Anong dilaw na yan?
Yung dilaw, yung dilaw. Ano ang tawag sa Tagalog? Yung dilaw, yung dilaw.
Ano ba yan?
Galing po yan sa ilalim, ma'am.
Galing sa ilalim. Tinatawag sa amin ng taing bulawan.
Taing bulawan.
Oh.
Yung balansa, ma'am.
Ah, malansa yan.
Yeah. Oh, malansa.
4 na taon na raw ang balon na ito na halos di rin mapakinabangan dahil sa dumi. Ayon sa mga taga rito, dati raw may malinis na bukal ng tubig sa kanilang lugar.
Yung dati, ma'am, mayroong tubig dyan. Pero after linog, lindol, nawawala yung mga tubig dito, ma'am.
Yung lindol.
Yung pinuntahan niyo, mayroon pang tubig. After lindol, wala na po.
Wala na.
Dahil dito, napilitang maghukay ng mga bagong pagkukunan ng tubig ang mga tao.
So, dahil yung tubig doon sa una nilang hukay, nakita nyo naman may mga kung ano-anong lumulutang na mga madudumi na lumot na kung ano man. Hindi nila yon maiinom. Ang ginawa ng mga tao, naghukay sila ng isa pa. Ito yung pupuntahan natin ngayon. Hopefully, malinis na yung tubig dito. Oh, may hukay pa dito.
Balon to, ma'am.
Eh, parang wala naman pong tubig. Ano ba yan? Parang kanal na lang, kuya.
Maitim na yan, ma'am.
Maitim ang tubig, kuya eh. Ano ba yan?
Bula.
Itlog ng palaka.
Itlog ng palaka yan.
Opo.
Kung tubig lang panghugas at panlaba, wala sana silang problema. Pero ibang usapan ang tubig inumin.
O, ito parang malalim.
Oo.
Pero mukhang hindi rin, mukhang malalim ito. Pero ang daming butete.
Ang daming mga palaka.
Pero mga maliit na palaka po, ma'am.
Hindi na rin ninyo ginagamit ito.
Hindi na po.
Bakit po?
Pero hindi na makasupport, ma'am. Hindi na makasupport, ma'am. Kasi dami namin dito. Yan. Eh, marami ng bahay po.
Sinubukan na raw silang tulungan ng gobyerno, nagpatayo ng balon at water reservoir sa ilang lugar. Pero pagdating ng tag-init, natuyuan ang balon, kaya balik sa hukay ang mga tao.
Yung iba, congressman, humingi kami ng tulong. Yun, yung mga host dito, ibinigay ng congressman, gobernador at saka mayor. Pero sa dami namin, hindi po,
Hindi kaya.
hindi kaya. At saka yung ira namin dito, napakaliit lang. Hindi namin kayang makabili ng ano po, hose.
So sinubukan na po ng gobyerno na bigyan po kayo ng tubig na yung bomba, yung pang-pump.
Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Ano po nangyari?
Wala. Kasi walang tubig, napakalalim ng hinuhukay. So, wala po.
Wala pa rin.
Wala pa rin.
Isang mag-inang nakita kong naliligo sa tabi ng ikaapat na hukay. Umasa akong ito na ang balong magbibigay ng malinis na tubig sa mga tagalunasan.
Ayan, parang may poso.
Dali-dali akong nagtungo sa ikaapat na balon sa Sitio Lunasan. Umasa akong ito na ang maaari nilang pagkunan ng malinis na tubig. Pero sa aking paglapit,
Pero bakit kulay puti? Parang may sabon.
Dahil po ito sa, ano ma'am, sa lupa. Yan.
Mainom ito, ate? Mainom ito? Hindi.
Mainom nila eh.
Dili. Ah, dili. Pang ano lang, laba lang. Ano siya? Panligo lang bale.
Mga pangligo, mga panglaba.
Parang ano, amoy kalawang.
itinuro ako ng mga tao sa isang bagong balon na kanilang hinukay. Sa gilid ng burol, natagpuan ko ang isang balon.
Ito na yung ika-lima.
Oo, kalima.
Ikalimang hukay na.
Tir, ma'am.
So mukhang marami namang source ng tubig. Yun nga lang, ayun.
Naubos din yun, ma'am. Mahina <laughs> yung ano.
Malabo rin.
Mm.
Parang madumi rin ata ito ah.
Ginagamit namin yan pang ano, panghugas ng baboy. Oo, panligo.
Panligo, panlaba,
Oo. Kaso lang ano yung amoy. Parang doon rin masanghang yung
Malansa din po.
malansa rin yung amoy.
May infection pa kami, ma'am, ng mga Makati yun, ma'am eh.
Makati sa balat.
Makati sa balat.
Apo.
So ang problema ninyo dito, merong tubig, hindi lang malinis.
Di malis saka di namin ano, kulang lang.
Kulang.
Oo.
Gaano man kayaman ang kalikasan, lahat may hangganan. At habang lumalaki ang populasyon, paunti naman ng paunti ang tubig na nakukuha sa ilalim. Kaya ilang beses man silang maghukay, walang saysay kung sadyang nasaid na ang biyaya ng lupa.
Yung lupa namin dito, ma'am, nabutas-butas yun. Nabutas-butas at saka palagay namin yung tubig ay lumilipat ng ibang lugar. Kay mayroong area namin dito na lumalakas ang tubig at saka ang iba ay nawawala po.
Ang tubig.
Para makatikim ng malinis na tubig inumin, kailangan pang mag-igib ng mga tagalunasan sa kabilang sityo na malapit sa ilog at bukal. Walang bayad ang pag-iigib, pagod at pawis lang ang puhunan, mahigit isang oras kasi ang kailangan nilang lakarin, pasan ang galon-galon ng tubig inumin.
So, ngayon po yung mga residente dito, wala ba kayong balak lumipat na lang ng ibang lugar?
Wala po kasi kung lumipat kami ng ibang lugar, napakahirap doon. Simula kay simula, nandito lang kasi hinihintay na lang namin nga umuulan. Yun lang talaga ang pag-asa namin nga umulan.
Na umulan. Eh hanggat hindi umuulan,
Tiis kay tiis.
Madaling isipin na ang mga nasa malalayong lugar lang ang apektado ng ganitong kalbaryo. Pero ang totoo, ang kalbaryo ng mga taga-sitio Lunasan sa Negros Oriental ay hindi nalalayo sa karanasan ng maraming Pilipino. Katunayan, mahigit 3 milyong pamilyang Pilipino ngayon ang salat sa malinis na tubig inumin. Sa probinsya ng Bulacan sa Luzon, matatagpuan ang tatlong malalaking dam o imbakan ng tubig. Sa Angat, Ipo at Bustos Dam nanggagaling ang tubig ng buong Metro Manila at irigasyon sa maraming lugar sa Luzon. Kung nasa Bulacan ang malalaking dam, marapat lang isipin na walang problema sa tubig ang mga taga rito. Pero Uso pa rin ang poso kahit may nakakabit ng gripo sa bawat bahay sa Barangay Lambakin, Marilao, Bulacan. Ang tubig na dumadaloy kasi sa gripo.
Ano po ito?
Ito po, galing sa gripo.
Ito po, ma'am, oh. Ay, ano po ito?
Galing po yan sa gripo, ma'am.
Ang dumi naman.
Opo. Lalo na po kapag sa umaga, ma'am, ang baho po niya parang dumi na.
Hindi ako makapaniwalang nanggaling sa gripo ang tubig sa balde, kaya ako mismo ang sumalok para suriin ang tubig.
Parang malinaw naman, kuya.
Hindi po, ma'am.
Ay, hindi. May ano. Ayan oh, may... Tingnan mo oh. May part, may mga ano, ayan oh, may mga brown, brown, ano yan? Marwadis. Ito yung ano ninyo, nagbibigay ng tubig. Marwadis. 625 pesos.
Hindi, yung monthly po namin, 225 ang minimum.
Hindi, ang ano,
Ang konsumo niya, ma'am.
625 po ang ano ninyo, due ninyo.
Mahigit 1,000 pamilya ang nakatira sa Barangay Lambakin at lahat sila pare-pareho ng problema.
Ano po ito?
Yan, galing sa gripo dito.
Ah, parang strainer, pangsala ng tubig. Ito yung lumalabas. Eh, ano ba yan, kuya? So, hindi nyo na yan naiinom? So, magkano ginagastos ninyo pang inom?
Araw-araw po, 20-20.
Para sa mineral?
Mineral po namin yun.
Sa madaling salita, doble ang binabayarang tubig ng mga taga rito. 750 pesos para sa mineral water at dagdag na 225 pesos para sa tubig na pandilig at panlinis lang ng kubeta.
Ang sinasabi niyo po, itong tubig na to, ang hinala ninyo, bakit madumi?
Sa ilog.
Galing sa?
Sa ilog po.
Sa ilog.
Opo.
Madumi ba yung ilog?
Opo. Ano yung pwede niyo po tignan.
Nagtungo ako sa ilog at ito ang tumambad sa akin.
Alam ho natin lahat na ang ilog ng Marilao at Meycauayan ay pangalawa sa pinakamaruming tubig sa buong mundo.
Sino po may kasalanan nun?
Yung iba ho.
Yung
Hindi ko aaminin na kasalanan ko yun kasi hindi po ako nag-aano yan.
nagtatapon.
Opo.
Dating malinis ang ilog ng Marilao, pero dahil sa dami ng mga factory sa paligid nito at kawalan ng disiplina sa basura ng mga tao, isa na ito ngayon sa pinakamaruming ilog sa buong mundo. Pero totoo nga ba na sa ilog ring ito nanggagaling ang tubig na dumadaloy sa kanilang mga gripo?
Simula 2007 hanggang kasalukuyan, pirming nasa top 10 ng listahan ng pinakamaruming ilog sa mundo ang ilog ng Marilao sa Bulacan. Ayon sa mga pag-aaral, dalawang klase ng basura ang makikita dito. Ang nakalalasong kemikal o toxic waste mula sa mga pabrika sa paligid ng ilog at ang mga basurang mula sa mga bahay ng tao. Totoo nga kaya na ang ilog na puno ng basura ang siya ring ilog na pinagkukunan ng tubig ng maraming bahay sa Bulacan? Hinanap ko ang pumping station ng Marwadis na siyang nagsusuplay ng tubig sa malaking bahagi ng Marilao.
Saan po?
Makalipas ang ilang minutong paglalakad, isang pumping station sa gilid ng ilog ng Marilao ang aking nakita.
No?
Saan po ba nanggagaling yung tubig ng Marwadis?
Meron tayong deep well, no? May mga deep well tayo, kaya lang may hina na yan.
Okay.
Ngayon, meron tayong bulk water.
Ayon sa Marwadis, dati raw tanging sa mga malalalim na hukay lamang sila kumukuha ng tubig. Pero nang dumami ang populasyon sa Bulacan at kumonti ang supply ng groundwater, napilitan silang kumuha ng tubig mula sa mga shallow well at surface water.
Yung galing po sa ilog.
Sa surface water po yun.
Ah, so kumukuha rin kayo mula sa ilog.
Opo, opo. Yung planta ng Suma, yung tinitreat po nila yon.
Eh pero hindi po ba madumi yung ilog?
Eh, yung physical niya, pag tinignan mo, madumi. Pero pag tinreat mo na kasi yan, ito yung lumalabas, potable na siya.
So ang sinasabi niyo po, pag dumaan na sa planta ninyo, malinis na yung tubig.
Sila.
Pwede na siyang inumin.
Sa planta, malinis. Ang problem lang kasi natin, may time na pagka nagkaroon ng zero pressure yung linya. Yung mga leak sa mga illegal connection, pumapasok dun sa linya.
Ano po yung pumapasok na dumi?
Eh, usually, pagka yung pipes mo nasa kanal, papasok yun.
Paliwanag ng Marwadis, kasalanan umano ng mga taong gumagawa ng illegal connection o mga nagnanakaw ng tubig kaya nagiging marumi ang tubig sa gripo.
Ang suspect kasi namin dito sa baba eh. Kasi nandito yung malakas na pressure eh. Dito sa Northville Resettlement.
Para malaman kung ito'y totoo, nagpunta kami sa mas mayamang subdivision at sinuri ang kalidad ng kanilang tubig.
Mga anak niyo ba to? Ang tubig ninyo dito, ano?
Marwadis po.
Marwadis din.
Opo.
Ano to?
Bali, ito po yung bill namin for month of April.
Bill ninyo for the month.
Opo.
Mahigit 7 buwan na ang kontador ng pamilya. Buwan-buwan, mahigit 1,000 piso ang binabayad nila.
Nakasala.
Opo, ng tela.
Bakit?
Eh, may mga itim po talaga siya lumalabas.
Kung gaano karami yung nasala.
Pero tulad ng tubig sa mga mahihirap na komunidad, tila may problema rin sa gripo ang pamilyang ito.
Kagabi lang yan. Pero parang maitim pa rin kahit na sinala.
Ganun pa rin po. Opo, kaya panglaban na lang po talaga siya. Why?
Ito, malinis na ano, na tela.
Opo.
Lalagyan natin yung gripo.
Opo, isasala po.
O sige, isala natin.
Gamit ang isang puting tela, sinuri namin kung gaano kalinis o kadumi ang tubig. Makalipas ang isang minuto,
Ayan po, oh.
Sige, buksan natin. Ay, sus! 1 minute after 1 minute ng running water.
Yes.
Ang dumi ka agad!
sinubukan nilang gamitan ng filter ang tubig sa gripo, pero
Pinggan at saka...
So, pati yung paghugas ninyo ng plato, pinifilter nyo pa.
Opo.
Bakit?
Yung itim po kasi kumakapit po talaga. Kahit pang toothbrush, yan na po.
Ah, anong pinangiinom ninyo?
Mineral po, in-order po sa labas.
pati pangligo ng maliliit na bata at sanggol, mineral water ang gamit. Mabuti na raw gumastos ng malaki kesa magsisi at magkasakit. Aminado ang Marwadis, may mga pagkakataong madumi ang tubig na lumalabas sa kanilang mga tubo. Pero hinahanapan na raw nila ito ng solusyon.
Ano eh.
Yung bulk water, ano yun? Galing sa
Sa Angat Dam.
Angat Dam.
Yung binibigay sa Metro Manila, ibibigay na rin dito sa Bulacan. Sa wakas, ngayon lang. Dati Metro Manila lang nakikinabang eh. Sila ngayon, magpa-pipe laying sila mula San Jose del Monte sa Marilao.
So, kukuha na kayo from Angat Dam.
Habang wala pang solusyon, tiis sa mataas na bayarin sa mineral water ang mga taga Marilao. Ang mga mahihirap na komunidad naman, balik sa lumang estilo ng paghuhukay.
Noong 2010, kinabitan yung mga taga rito sa Barangay Lambakin ng gripo. Akala nila biyaya ito kasi after all, magkakaroon ka ng running water. Pero hindi nila alam, yung lalabas naman pala sa gripo nila ay madumi at masangsang na tubig. So ngayon, dahil hindi nila mainom yung maduming tubig, balik sila sa dating gawi. Naghukay sila ng balon, naghukay sila ng mga butas sa lupa, at nagigib na lang sa poso.
Ang tanong, hanggang kailan magtatagal ang tubig sa posong ito? Lalo pat mahigit 1,000 pamilya ang umaasa sa iisang hukay. Karapatan ng bawat tao ang magkaroon ng malinis na tubig inumin. Pero ang realidad, mahigit 13 milyong Pilipino ang salat sa tubig. Pangarap ng mga taga-barangay Muti sa Mindanao ang magkaroon ng tubig sa kanilang hinuhukay na balon. Sa Sitio Lunasan sa Visayas, may balon nga pero hindi naman malinis ang tubig. Gripo sa bawat bahay ang matagal na nilang panaginip. Isang panaginip na matagal nang natupad sa mga tahanan sa Marilao, Bulacan. Pero kung ganito naman karumi ang lumalabas na tubig sa gripo sa Marilao, halos wala rin silang inangat sa mga naghuhukay sa Mindanao. May hangganan ang lahat ng yaman. Hanggat hindi natututo ang tao na pangalagaan ang biyaya ng kalikasan, hanggat kulang sa suporta ang gobyerno sa kanayunan, patuloy tayong maghuhukay, mag-iigib at magtitiis. Magdadasal na sana bukas umiyak na ang kalangitan. Ako po si Kara David at ito po ang I-Witness.